Pahayag ni Mavy Legaspi sa relasyon nina Kyline Alcantara at Kobe Paras. Hello mga ka-showbiz, welcome back sa channel kung saan binibigay namin sa inyo ang latest sa Pinoy showbiz. Ngayon, pag-uusapan natin ang naging pahayag ni Mavy Legaspi tungkol sa relationship status nina Kyline Alcantara at Kobe Paras. Ano kaya ang masasabi ni Mavy tungkol sa relasyon ngayon ng kanyang ex-girlfriend na si Kyline Alcantara at ni Kobe Paras? Nagbigay ng pahayag si Mavy Legaspi tungkol sa dati niyang ka-love team at naugnay sa kanya noon na si Kyline Alcantara, at sa boyfriend nito ngayon na si Kobe Paras. Sa isang recent interview, napag-usapan si Mavy Legaspi tungkol sa kanyang nararamdaman sa relasyon nina Kyline at Kobe. Ayon kay Mavy, natutuwa siya na masaya si Kyline ngayon, at sinusuportahan niya kung anuman ang nagpapasaya sa aktres. Heto ang pahayag ni Mavy Legaspi. The person's happy. I'm happy. Let's end the year on a good note na peaceful. What's done is done also and lahat naman masaya. Nang tanungin kung handa na ba siya sakaling magkita muli sila ni Kyline, sagot ni Mavy, I've always been civil. At the end of the day, we're all just looking for happiness in our life. Sa ngayon, sinabi ni Mavy na ini-enjoy niya ang pagiging single sa gym, focus sa diet at working out. Ang masasabi ko lang, my heart's happy. That's it, pahayag ng binata. Naghahanda rin ang aktor sa kanyang bagong proyekto. I'm actually very focused on diet and working out. Makikita nyo in the very near future kung bakit kailangang magpapayat, paliwanag niya. Siyempre, hindi rin nagpahuli ang mga fans sa pagbigay ng kani-kanilang opinyon tungkol dito. Marami ang natuwa sa pagiging supportive ni Mavy. At dyan nagtatapos ang ating showbiz update tungkol sa pahayag ni Mavy Legaspi sa relasyon ngayon nina Kyline Alcantara at Kobe Paras. Ano sa tingin niyo mga ka-showbiz, agree din ba kayo sa pahayag na ito ni Mavy Legaspi? E-share nyo ang inyong opinion sa comments below. Maraming salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe para hindi mahuli sa latest showbiz balita.